Pagdating naman sa mga negosyong may kinalaman sa teknolohiya, eh hindi rin nagpapahuli ang mga Pinoy. Tulad ng mga cellphone reloading station na talaga namang connect na connect sa kanilang mga suki.
Sa panahon ngayon, isa na nga sa pangunahing pangangailangan natin ang cellphone. Kaya dapat lagi itong may load. At dito nakasilip ng pagkakataon ang iba nating mga kababayan para kumita. Ang V-Mobile, nakaisip ng paraan kung paanong sa pamamagitan lang ng isang telepono at isang SIM card, maaari nang makapagbenta ng load ng kahit anong network.
Ano yan? Ang kaibahan nitong V-Mobile, gamit mo yung cellphone mo, makapagbebenta ka ng lahat ng klase ng prepaid cards at saka electronic para magkaroon ka ng negosyo.
Taong 2008, nang simula ng V-Mobile ang negosyong ito. Ang sistemang gamit nila, all-in-one load service, kaya one-stop shop ang kanilang serbisyo.
Kailangan mo rito, at least meron kang cellphone, meron kang maliit na puhunan, hindi mo kailangan ng malaki, although pwede rin maging malaki ang puhunan mo. Yan ay depende sa kung plano mo sa negosyo. Kung gumagamit ka ng internet, napakasimple lang gagawin mo. Pupunta ka sa aming www.loadextreme.ph, tapos pag nakita mo na itong website nito, halimbawa, yung online loading, kiklik mo, lalabas dyan yung aming dialog box. I-enter mo yung account mo, papasok mo. So, in this case, pipiliin ko na lang, papasok ko yung aking sikretong PIK. Tapos mamimili ako ng produkto. Tapos, lalagay ko yung cellphone number. Kiklik mo ngayon yung send load. Pag okay natin, yun na.
Pero paano ka nga ba kikita sa negosyong ito? Halimbawa, may magpapaload sa iyo ng 100 pesos. Ang mababawas sa load wallet mo ay 90 pesos lang. Ibig sabihin, may 10 piso kang kita sa bawat 100 na ire-reload mo sa iyong customer. Kung kumikita ka ng 100 pesos kada araw sa pagre-reload, sa loob ng isang buwan, may kita kang 3,000 piso. Anep, tulad ni Peewee, na nakatuwaan lang daw noong una ang reloading business.
Actually, nagulat kami. Nung nag-start kami noon, magbabarkada lang kami. So every night, magkakasama kami. Nakakatuwa. Nung lima lang kami nagsimula, five members na kami, kapatid ko, mga barkada ko. Tapos ngayon nagulat ako, yung limang tao nagsimula niya, ngayon, ano na kami, almost 100,000. No, actually, lagpas na 100,000 members.
Ngayon, sa simpleng pagpindot-pindot lang daw niya ng cellphone, kumikita raw si Peewee ng mula 1,000 hanggang 5,000 piso kada linggo. Oh, ano pang hinihintay niyo mga kapartner? Oras na para ang hilig niyo sa paggamit ng cellphone, pakinabangan niyo rin at maging isang maliit na negosyo.
Kung mas pinili mo na lang manatili sa bahay ngayong summer, narito ang isang kapaki-pakinabang na tip. At dahil mainit ngayon, alam kong hindi nyo maiwasan na gamitin ang inyong mga aircon. Ito ang isang tip para makatipid kayo sa pagkonsumo ng kuryente. Ilagay sa timer mode ang aircon at iset sa 2 hanggang 3 oras lamang. Pagkatapos nito, buksan ang bentilador para mapanatili ang lamig ng kwarto. Ma-enjoy mo na ang lamig, makakatipid ka pa. O, di ba? Pwede naman eh. Kaya mga kapartner, tandaan, dapat maging wais all the time.
Ano ba masasabi natin?
Wala akong masabi talaga.
Hi friend, may tanong ako sa'yo. Happy ka na ba bilang isang employee? Okay lang ba sa'yo na mag-work mula 8 to 10 hours a day? Sapat na ba ang sahod mo para sa lahat ng gastusin sa bahay? Gusto mo ba laging trabaho, sweldo, bayad, utang na lang ang ikot ng buhay mo? May naiipon ka pa ba para sa pagtanda mo? Friend, may tanong ulit ako. Gusto mo bang mag-business? Gusto mo bang magkaroon ng extra income? Gusto mo ba na kahit natutulog o nagbabakasyon ka, ay may pumapasok pa rin na income sa'yo? Gusto mo ba na maabot ang mga pangarap mong bilhin at mabayaran ang mga utang mo? Eh friend, anong pwede mong mabili sa halagang 4,000 pesos? Sapatos? Relo? Cellphone? Grocery? Ang gimmick? Pero teka, may kinita ka ba sa mga bagay na ito? Paano kung sabihin ko sa'yo sa halagang 3,988 ay pwede ka nang magkanegosyo at kumita tulad nila? Parang mahirap paniwalaan, hindi ba? Pero nangyari na sa kanila. At posibleng mangyari din ito sa'yo. Alam kong interesado ka, friend. Kaya makinig ka lang at buksan mo ang iyong isipan. Dahil hindi mo lang mabibili ang gusto mo, pati mga pangarap mo ay matutupad sa tulong ng V-Mobile. Ang V-Mobile ay nag-start noong April 29, 2008. Katulong niya ang Penta Capital Investment Corporation sa negosyo. At ito ang mga companies na tinutulungan din financial ni Penta Capital. Ang bigat ni Penta Capital, no? Kaya talagang bigatin din ang V-Mobile. Ang V-Mobile ay registered at legal na nag-ooperate sa kanilang office sa Galleria Corporate Center sa Ortigas. Ang product ng V-Mobile ay hindi lamang para sa matataba, matatanda, pampabeauty, o pampalusog. Ang product ng V-Mobile ay ang Load Extreme, kung saan maaari kang mag-load sa lahat ng network gamit ang sarili mong cellphone at SIM.
Lahat tayo ay may cellphone. Lahat tayo kailangan ng load. Kaya hindi mo na kailangan pa itong explain. At sila na ang lalapit sa'yo para bumili. Sino bang yumayaman sa loading business? Ang Globe, ang Smart, ang Sun. Bakit hindi tayo makihati sa mga nakukuha naman nila? Sa Load Extreme, makakapag-load ka na sa lahat ng prepaid products at pwede ka pang kumita. Sa traditional loading system, kakailanganin mo ng tatlong cellphone, tatlong SIM, at tatlong load wallet. Ngunit sa Load Extreme, pwede ka na magsimula ng small business mo gamit ang iyong existing cellphone at SIM. Kahit anong network pa siya. So anong pipiliin mo? Ang traditional system o ang Load Extreme? Sa package na 3,988, magiging dealer or technopreneur ka na. Ang mga kasama sa package na ito ay 20 quick guides, 20 price list, 2 load na dito tarpaulin, at 20 pieces na retailer or techno user card. Meron din itong 3 cellphone SIM. At lahat ng ito ay nakapaloob sa isang napakagandang bag. Alam mo ba, mabebenta mo ang isang retailer or techno user card ng 250 pesos. So, sa 20 pieces na ito, kumita ka na agad. Meron ka bang 20 na friends, relatives, office mates, schoolmates, neighbors na merong cellphone, na gustong magkaroon ng 10 to 14% discount sa kanilang load, na gustong magkaroon din ng negosyo? Hindi ba ang daling ibenta nito? Alam mo ba na may limang paraan para kumita rin dito? Number 1, magbenta ng load at makakuha ng 10 to 14% na tubo or income. Kapag naubos ang laman ng load wallet mo, ay pwede kang mag-replenish nito sa kahit saang branch ng BPI, BDO, Metrobank, at Union Bank, sa V-Mobile office, or sa fellow technopreneur or dealer. Number 2, ang 20 pieces na Techno User o Retailer card ay pwede mo ibenta sa mga gustong mag-e-loading business sa murang halagang 250 pesos o sa mga taong gusto makakuha ng 10 to 12% discount sa load. Number 3, kung bawat isang retailer mo ay nagpapaload ng 1,000 pesos sa isang araw at sa loob ng isang buwan, ito ang maaari mong kitain. Dahil sa gusto nilang kumita ng 10 to 12% discount sa paglo-load, ikaw naman ay kumikita ng 1 to 2% sa ayaw at gusto mo. Di ba ang galing? Paggising mo bukas, nadadagdagan na naman ang pera mo. Number 4, hindi ba sa isang product laging may endorser at sila binabayaran ng produkto para lang sabihin na maganda ang product nila? Sabi ng V-Mobile, bakit hindi na lang ikaw ang bayaran nila sa pag-endorse ng Load Extreme? Pag na-endorse mo ang product at meron kang na-invite na maging dealer tulad mo, magkakaroon ka ng 500 pesos na incentive kada isang tao na maipasok mo.
Number 5, pag meron kang invite na nag-pair, magkakaroon ka ng 500 pesos bonus kada isang pair. Pati na rin sa makukuha ng mga teammates mo sa A and B side. Kada dalawang invite na nag-pair, meron kang 500 pesos na bonus. Kahit hindi na ikaw ang nag-invite sa kanila, basta nasa A side at B side mo at nag-pair, may bonus ka pa rin. Sa dami ng mga kaibigan mo sa mga social networking sites, hindi ba? Napakadaling i-endorse nito. I-share mo lang yung business mo sa mga taong gusto rin kumita katulad mo. Huwag mo isipin na dahil nauna ang iba sa V-Mobile, lalong lumalaki ang kinikita nila. Dahil meron tayong tinatawag na safety net, ang maximum na pwede mong kitain sa isang araw ay 30,000 pesos. O in one week, 210,000 pesos. O in one month, okay na ba ang 900,000 pesos? Okay lang, hindi ba? Sa nilabas mo na capital na 3,988 lang, ay napakalaki na nito. At hindi lang pwede ito sa Pilipinas, ha? Dahil sa dami ng kapatid nating OFW worldwide, tiyak na gusto na rin nilang magnegosyo. Ano ba ang worst case na pwedeng mangyari sa'yo sa pagsali mo dito sa V-Mobile? Ito ang isang senaryo. Kakaumpisa mo pa lang at dalawa lang ang na-endorse mo sa buong buhay mo at napasa mo pa ang kamalasan mo sa lahat ng sumali sa'yo. Tingnan natin. Unang buwan mo, dalawa lang ang sumali sa'yo. Pagkatapos nito ay tinamad ka na at huminto. Ganon din ang nangyari sa dalawang na-endorse mo nung second month at pati na rin sa mga sumunod na na-endorse nila. Dalawa lang ng dalawa ang nakuha nila. Pero tingnan mo kung magkano ang posible niyong kitain sa V-Mobile. Tinatamad ka pa niyan, ha? What more kung masipag ka? Gusto mo ba lumaki pa ang earnings mo at malagpasan ng 900,000 a month? Kunin mo ang TriPack. Ito ang bestseller sa V-Mobile. Dahil tatlo ang account mo, times 3 din ang kikitain mo. O, huwag mong isiping pyramiding ito. Dahil sa pyramiding ay walang product, hindi registered, at walang office. Mga bagay na meron ang V-Mobile. Walang ibang business na pwede kang kumita ng malaki sa maliit na kapital na 3,988. Dito lang yan sa V-Mobile. Nagsimula na kami mag-invest ng 3,988 sa V-Mobile at nagsisimula na rin kami kumita. Ikaw, kailan ka sasali sa V-Mobile Team Titans? Friend, kapag sumali ka sa V-Mobile Team Titans, ay makakakuha ka ng libreng DVD nito na may pangalan mo.